Hello! Hey guys! Welcome to my channel again. This is Mary Barrientos, ang inyong super tinderang nanay. Super tindera na, super nanay pa ang tinderang Mindorenya. For today's videos po, maraming nagtatanong sa akin at maraming sa mga customer ko nagtatanong kung may tinda daw po akong cloves. Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam ng cloves, ipapakita ko po sa inyo kung anong itsura. So, bago pa nga po So, bago nga po pala ang lahat, sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa akin dyan, pakisubscribe naman po ako at pakiclick ng bell button na maging updated po kayo sa aking mga bagong videos. So, guys, nga po, ipapakita ko na sa inyo ang cloves. Maraming nagtatanong nito sa akin, ate, may cloves ka ba? Wala po. So, naisip ko yan. Mag-order po ako. Nagpabili na po ako sa Divisoria. So, may tinda na po akong cloves. Ganito po yung itsura ng cloves. Ayan. Ayan. Ginagamit daw po ito. Maraming gamit ito na sakit. Binababad sa uh, kanilang mga iniinom. Sa malig- mainit po na tubig kapag umaga binababad ito. Nilalagyan ng ilang piraso yung tubig para mainom. Marami daw pong dalang sakit ito sa mga uric acid. Ayan. Diabetic, high blood. Kumbaga, ito naman po ay hindi totally gamot, pero ito po ay makakatulong sa ating mga karamdaman. So, sa mga hindi pa po nakakakita ng cloves ha, ganito po ang itsura ng cloves.
Yan, ganyan po yung itsura ng cloves. O, tingnan nyo po. Kung mapapansin nyo, para siyang maliit na kabuti. Ang amoy niya po ay kagaya ng star anise. Ito po yung cloves. twenty-five pesos po ang benta ko nito. Mahal po talaga ito kasi talagang, ayan, mahal po ang kuha ko dito.